Ngayong summer, ilang piling kabataan mula sa iba't ibang paaralan ang binigyan ng pagkakataong magsanay bilang mga senador. May ulat si Bernadette Sembrano.
SUMMER sa Senado, isang buwan ngayong summer kung saan magmimistulang senador ang mga mag-aaral.
Nasa loob sila mismo ng Senado, kasalamuha nila mga senador mismo, tinuturuan sila talaga hands-on. Hindi lang sa teorya kung anong nababasa sa libro, kung hindi anong talagang nangyayari sa katotohanan.
Ikalawang taon ngayon ng summer sa Senado. Mula sa dating 40 mag-aaral, ngayon mahigit 200 mag-aaral ang lumahok dito. Galing ang mga mag-aaral sa iba't ibang kolehiyo sa buong bansa na may dalang kani-kaniyang mga ekspektasyon.
To understand the process of legislation and to gain experience.
Training for the future.
Learn more about legislation, which is practically this is all about.
Dito'y tuturuan silang gumawa ng mga panukala at ipagtatanggol rin nila ito para maging batas. Sa katunayan, dalawang batas ngayon sa Senado ang nagmula sa mga ideya ng mga mag-aaral na sumali sa programang ito noong nagdaang taon. Ito ay ang Exact Change Act, kung saan paparusahan ng mga establishmento na hindi manunukli, at ang Children's Rights Education Act na naglalayong turuan ng mga mag-aaral na nasa elementarya ng kanilang mga karapatan. Yan ang front page, Bernadette Sembrano nag-uulat.
Sa Senado, mahigit 300 mag-aaral mula sa iba't ibang kolehiyo at unibersidad sa bansa ang lumahok sa Senate Internship Program ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Layunin ng SUMMER sa Senado na bigyang pagkakataon ang mga mag-aaral upang personal na maranasan ang mga gawain sa legislative branch ng pamahalaan. Sa simula ng programa, isang lecture mula kay Senadora Santiago sa kursong Philippine Politics 101 ang sumalubong sa mga kalahok na mag-aaral.
Program ng Senado. Tinaguriang SUMMER sa Senado, ang mga kalahok dito ay nagmumula sa Cagayan, Isabela, Benguet, Marawi, Iligan, Cotabato at Zamboanga. Ang pinakamalaking delegasyon ay nagmula sa UP Diliman. Ang SUMMER sa Senado na sinimulan ni Senadora Miriam Defensor Santiago ay naglalayong i-orient ang mga mag-aaral sa takbo ng lehislatura sa bansa.